Hello mga kasari, hapon na naman. Ayan, tayo ay magugupit. Gugupit-gupitin ko ang aking swak, Bear Brand na swak. Magkano nga pala ang Bear Brand swak dyan sa inyong lugar, mga kasari? Ito ay ating gugupit-gupitin para pag bili customer, hindi na tayo magmamadali na maggupit-gupit. Baka mamaya maipit pa yan or mapunit pag ginupit natin sa ating kamamadali. Maliban dun sa ating mga nakasabit, kailangan din natin maglagay ng nagupit na sa isang tray para pag binili ng ating customer ay ready na siya kaagad. Tapos hindi ka na magmamadali na maggugupit, o diba? At saka pagka kinuha ni pag binili ni customer, maibibigay mo siya kaagad. Hindi na siya mag-aantay ng matagal kasi may mga customer na nagmamadali, lalo na pag pupunta sila ng eskwelahan, punta ng trabaho. Siyempre pag nagmamadali sila, kailangan maiabot natin kaagad ang kanilang binibili para hindi nila tayo iiwanan. Ano ba yan, nabubulol na si Ate Yam. <laughs> So, ayan. <laughs> Hapon na, kaya anong oras na ba? 2:30 na ng hapon. Mamaya-maya magkakape na naman tayo. Ayan, ano kayo dyan sa inyong lugar? Ano ang inyong kinakape? Sa amin ay Nescafe. <laughs> Nescafe Gold. Padala ng aking pamangkin na si Leia. Ayan. Shout out sa'yo dyan, Lai. Salamat sa iyong padala. Maya-maya magkakape na kami. Ayan ang aking tray. Yan ang aking lagayan ng mga gatas. Ang dalawang klase lang naman ang lagi kong ginugupit, yung Bear Brand at saka yung Birch Tree. Kasi yung Alaska hindi masyadong mabenta dito sa aking lugar. Ang mabenta dito sa aking lugar ay ang Birch Tree at saka yung Bear Brand na swak. So, ayan guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa kong vlog. Thank you so much for watching.